Sobrang naging maalat ang tres ng Gilas laban sa Angola at ito ang naging dahilan kung bakit nakalayo ang team ng Angola sa score. twenty-nine percent sila sa three-point range at nine out of thirty-one ang mga ito, siyam ang pumasok sa kanilang tres, habang tayo naman ay nasa eighteen percent lamang, apat lamang ang pumasok sa twenty-two attempts ng Gilas team at sobrang laki ng fifteen points na difference sa three-point area. Sobrang baba nito kumpara sa ipinakita natin laban sa Dominican Republic at malaking bagay talaga ang accuracy sa three-point area, kaya naman pumalag ang Gilas kontra sa team ng Dominican Republic dahil sa accuracy sa three-point area. At ngayon biglang nawala ang three-point shooting ng Gilas laban sa Angola, kaya naman nakalayo ang team na ito sa score. Pwede pa na makatabla ang Gilas. Ito ay kung magawa nilang talunin ang team ng Italy at maibigay nila ang ikalawang talo ng Italy. At kung natalo naman ng Dominican Republic ang Angola ay mukhang sa quotient system magkakatalo dahil na rin sa magiging tabla ang record ng tatlong teams, parehong one win at two losses. Kaya buhay na buhay pa ang chance ng Gilas para makapasok sa second round at suportahan natin sila kontra sa team ng Italy at ituring natin na parang championship game na ito para sa Gilas team. Hindi pa nga nawawala ang chance ng Gilas na umabot sa second round dahil pwedeng magtabla ang record ng Angola, Italy at ng Gilas, Pilipinas. May mga ilang plays na hindi tinawagan ng mga referee kagaya na lamang ng pagkakasiko na naman dito kay Junemar sa mukha. Automatic na technical foul sana ito dahil sa mukha ni Junemar tumama ang siko ng player ng Angola. Marami talaga ang hindi nakikita ng mga referee at hindi nila tinatawagan ng mga violations at dagdag puntos sana ito para sa Gilas team. Lumaban naman bilang isang team ang Gilas at lahat ay naglaro. Yun nga lang, mukhang napagod si Jordan Clarkson laban sa Dominican Republic at inalat ito sa kanyang three-point shots na kung saan isa lamang ang pumasok sa kanyang walong attempts. Ginulat naman ng Japan ang Finland at nanalo sila sa kanilang laro na kung saan ninety-eight eighty-eight ang score at merong isang Asian team na pumalag na sa FIBA World Cup stage. Pinataob nga ng Japan ang Finland at ang main guy ng team na ito na si Lauri Markkanen ng Utah Jazz at star player ito ng Utah Jazz at katim rin siya ni Jordan Clarkson. Japan B-League players ang karamihan sa players ng Japan at kasama nila si Watanabe na naglalaro naman sa N B A. Japan B-League players rin ang ilan sa players ng Gilas at sa sistema nga ba sa laro nagkakatalo dahil ang coach ng Japan ngayon ay isang dating N B A basketball player na si Tom Hovasse at ang assistant coach nila ay isa ring dating N B A player na si Corey Gaines. Maliban sa kaibahan ng history ng mga coaches ng Gilas at ng Japan ay mas mataas rin ang level ng kompetisyon sa Japan B-League kumpara sa sarili nating liga, kaya dapat gayahin na nila ang sistema ng ibang liga dito sa Asia para sa high level competition at gawin nilang international level ang P B A. Ang isa sa player ng Japan ay kakampi naman ni Kiefer Ravena sa Shiga Lakes na kung saan isa si Kiefer Ravena sa core players ng Shiga Lakes. At maganda naman ang naging laro ni Kiefer kontra sa Dominican Republic at maging sa Angola. Wala tayong ibang sisisihin sa laro ng Gilas kung hindi ay ang maalat nilang shooting sa three-point area at open naman ang karamihan sa kanilang tira, pero bakit ganon? Talagang inaalat tayo dito.
Ito naman siguro ang pinakamagandang balita para sa mga Asian basketball fans dahil meron tayong kapitbahay na pumalag sa FIBA World Cup at ito nga ay ang team ng Japan na tumalo sa team ng Finland ni Lauri Markkanen. Halos lahat sa Gilas ay may ambag sa score, block, assist at steal, kaya perfect game sana ito kung nanalo tayo laban naman sa Angola. Ito yung maganda kahit talo tayo pero sama-sama ang buong team na naglaro at may nagawa ang lahat ng mga players sa loob ng basketball court. Sa panalo ng Japan naman kontra sa Finland at sa kakampi ni Clarkson na si Lauri Markkanen ay ang Japan na yata ang lumalabas na best team dito sa Asia dahil sa panalo nilang ito. Mas mataas ang shooting percentage ng Japan kumpara sa Finland kaya sila ang nanalo. fifty-one percent ang shooting percentage ng Japan habang ang Finland naman ay forty-five percent lamang. Balik tayo sa Gilas at sana nga ay manalo sila kontra sa team ng Italy dahil inaasahan na matatalo ang Angola kontra sa team ng Dominican Republic at kakailanganin ng matinding swerte naman para sa Gilas team sa three-point area kapag nakalaban nila ang team ng Italy nang sa ganon ay makuha natin ang panalo. Sa three-point shots lang talaga nadidihado ang Gilas at sobrang laki ng agwat natin kontra sa Angola. Siyam ang pumasok para sa Angola habang sa Gilas naman ay apat lamang ang pumasok sa twenty-two attempts. Kapag naging maganda ulit ang shooting ng Gilas ay pwedeng manalo sila kontra sa team ng Italy pero manipis na naman ang chance na mangyari ito. Pero kailangan pa rin natin na suportahan ang Gilas hanggang sa huli dahil hindi pa tapos ang laban at meron talaga silang pag-asa na manalo at umabot sa second round ng FIBA World Cup. Ito ay kung magawa ng Gilas na manalo kontra sa team ng Italy at matalo naman ang Angola laban sa Dominican Republic at magtatabla ang standings ng Angola, Gilas at Italy. Parehong one win at two losses. Halos dikit rin ang mga score, eighty-two eighty-seven ang Italy versus Dominican Republic at eighty-one eighty-seven naman ang Gilas. Tinambakan ng Italy ang Angola ng fourteen points at mukhang magiging sapat ang panalo kontra sa Italy para umusad ang Gilas team sa second round ng FIBA World Cup two thousand twenty-three. Mukhang tatambakan naman ng Dominican Republic ang Angola ng mahigit sa ten points at may kasiguraduhan na makakapasok ang Gilas kapag nanalo sila kontra sa team ng Italy. Maliwanag na buhay na buhay pa ang FIBA World Cup campaign ng Gilas dahil malaki ang chance na magtay ang standings ng tatlong teams sa Group A. Maganda naman ang laro ng mga bigs natin na sina Kai Sotto, A J Edu, Junemar at Japeth. At sa three-point shots lang talaga masyadong nalalamangan ang Gilas team sa kanilang laro kontra sa team ng Angola.